Iyo, mag-TikTok ka na lang.
Ay, ang cute ng cute ng puto ko na yan.
Hilinga.
Hilinga da.
Hilinga.
Yak, tulo laway na, baby.
Your golden saliva.
Ate. Nasaan si ate?
Habo pa lang kay may ito masyadong makusog.
Wow.
Dapat itong garo, papaano mo ang expression, facial expression, ta mataram
Nasaan si ate? Wako. Wa. Ate. Hi. Hi, mga ka-vlogger.
Siya na ang susunod na hari ng TikTok.
I'm Jameson Noah, vlogger ng Sipocot. Wa. Wa. What is your name? Puto. Puto, sadit puto mo. Puto. Ate. Ate, nasaan si ate? Ate. Tita. Tita naman daw.
Jaime.
Tita Jaime. Maano si lolo mo, Jaime? Puto. Puti.
Bako yan muda, ha?
Ate. Ayo. Ayo. Anong gusto mo, si ate lang ang magbantay sa imo? Ha? Ate. Ate. Ate ko. Achiwe, achiwe.
Burin laway yan.
<laughs> Nantalsik na si laway mo sakuya na siramon. Garo Sprite. Siram kang laway mo, wako. Ate.
Ate.
Ate. Achiwe. Bakit the beautiful eyes, baby. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ganito. Uy. Beautiful eyes daw, baby. Ate. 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 Ate.
Ay, masitas ko yan.
Naay, naay, naay. Nagpasyon ka, be? Ato. Beautiful eyes. Apa, opa.
Opa, ano ka, Korean?
Opa. Beautiful, beautiful eyes daw. Ate. Nasaan si ate? Ate. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.
Yak.
Ate. Bye-bye na, baby. Bye-bye.
Hindi ko kuanan dyan.